Kamusta, kabayan? Welcome back to our channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa pera, investments, at kung paano mas mapapakinabangan ang ating kinikita, lalo na para sa ating mga Pinoy abroad. Dito natin natututunan kung paano mag-ipon, mag-invest, at magplano para sa future. Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinaka-importanteng bagay na madalas napapabayaan, financial literacy, o yung tamang kaalaman sa paghawak ng pera. Imagine this, may dalawang tao, parehong OFW, parehong masipag magtrabaho, pero magkaiba ang kaalaman pagdating sa finances. Yung isa, laging salat, laging nagigipit, at hindi alam kung saan napupunta ang kinikita. Yung isa naman, may ipon, may investments, at may peace of mind pagdating sa pera. Kaya sa video na ito, tutulungan ko kayong maunawaan ang mga basic concepts ng financial literacy para mas ma-maximize ang inyong pinaghirapan. Unahin natin ang budgeting. Marami sa atin ang tingin sa budgeting ay pagtitipid, pero hindi ganon dapat. Ang budget ay parang mapa, tinutulungan ka nitong makita kung saan papunta ang pera mo, at siguraduhin na napupunta ito sa tamang mga bagay at hindi nasasayang. Isipin mo yung hirap ng pagtatrabaho mo, tapos yung pera mo lilipad lang kung saan-saan. Hindi ba mas maganda kung alam mo kung saan napupunta ang bawat sentimo ng pinaghirapan mo? Alam mo ba yung 50-30-20 rule? Simple lang ito at napaka-epektibo. Hatiin ang kita mo sa tatlo: 50% para sa needs, mga pangangailangan tulad ng pagkain, renta, at utilities. 30% naman para sa wants, mga bagay na nagpapasaya, gaya ng paglabas o paminsan-minsang shopping. At ang natitirang 20% ay para sa savings o investments. Halimbawa, kung kumikita ka ng $4,000 kada buwan, ibig sabihin, 2,000 ang mapupunta sa needs, 1,200 sa wants, at 800 para sa future mo. Simple, di ba? So, paano mo sisimulan ang pag-budget? Simple lang. Kumuha ka ng papel o kaya naman ay gumamit ng budgeting app. Ilista mo lahat ng gastusin mo sa isang buwan. Huwag mong kalimutan kahit yung maliliit na bagay katulad ng kape o sigarilyo. Kapag nalaman mo na kung saan napupunta ang pera mo, mas madali nang gumawa ng adjustments. Baka naman napapadalas ang kain sa labas. Pwede mo naman siguro bawasan yon at magbaon na lang. Ganito lang kasimple, kabayan, pero malaking tulong para hindi mabigla sa dulo ng buwan at makita mo kung saan napupunta ang pinaghirapan mo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang emergency fund. Alam mo ba, kabayan, napaka-importante nito, lalo na kapag may biglaang pangyayari gaya ng pagkawala ng trabaho o pagkakasakit. Isipin mo, kung biglang nagkaroon ng problema sa pamilya mo sa Pinas at kailangan nila ng tulong pinansyal, saan ka kukuha ng pera kung wala kang emergency fund? Paano kung biglang nasira ang sasakyan mo at kailangan mo itong ipagawa? Kaya nga mahalagang may ipon tayo para sa mga ganitong pagkakataon. Kapag may emergency fund ka, hindi mo na kailangang mangutang o kaya naman ay magbenta ng mga gamit para lang may magastos.
Maganda na may ipon tayo na katumbas ng 3 hanggang 6 na buwang gastusin. So kung ang buwanang gastos mo ay $2,000, target natin na makaipon ng 6,000 hanggang $12,000. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang mag-ipon ng ganyan kalaking halaga agad-agad. Kung hindi kaya ng malaking halaga kaagad, pwede namang paunti-unti lang. Kahit $50 per week, importante ang consistency. At alam mo ba kung ano pa ang maganda sa pagkakaroon ng emergency fund? Peace of mind. Hindi ka na laging balisa at takot sa mga unexpected events kasi alam mong handa ka. Sunod, pag-usapan natin kung paano umiwas sa utang. Alam naman natin na ang credit card at loans ay makakatulong kung tama ang gamit, pero ingat tayo, kabayan, para hindi tayo mababaon sa interes. Isipin mo na lang, para kang nagtatrabaho para lang bayaran ang interes ng mga utang mo. Hindi ba mas maganda kung ang kinikita mo ay napupunta sa mga bagay na gusto mo at sa future mo? Halimbawa, may gusto kang gadget na $500, tapos iniisip mong gamitin ang credit card. Kung hindi mo kayang bayaran ang full balance bago ang due date, madadagdagan ito ng interes. Imbes na $500 lang ang babayaran mo, baka umabot pa yan ng $600 o higit pa. Kaya, magandang option na pag-ipunan ito kaysa bayaran ng may kasamang interes. Ganito rin sa mga personal loans, kung talagang kailangan, siguraduhin naiintindihan ang mga terms at planuhin kung paano ito babayaran. Huwag na huwag kang pipirma ng kontrata kung hindi mo naiintindihan ang mga nakasulat. Tandaan, kabayan, ang utang ay hindi masamang bagay kung ginagamit natin ito ng tama. Pag-usapan naman natin ang investments. Ito yung paraan para mapalago ang pera natin sa paglipas ng panahon. Isipin mo na lang yung perang pinaghirapan mo, nagtatrabaho din para sa'yo. Kahit maliit lang ang puhunan, pwede kang magsimula. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para mag-invest. Ang importante ay nagsisimula ka na. Halimbawa, kung may extra kang $500, pwede mong subukan ang stocks o mutual funds. Sa stocks, nag-i-invest ka sa mga kumpanya, at kapag tumaas ang value ng shares nila, kumikita ka rin, parang bumibili ka ng parte ng isang kumpanya. Kung mutual funds naman, pinagsasama-sama ang pera mo at ng ibang investors para ma-invest sa iba't ibang assets, kaya mas konti ang risk. Parang nagtutulungan kayo para mas lumago ang pera ninyo. Marami ring nakakatukso pumasok sa cryptocurrency. Pero paalala lang, kabayan, high risk ito, kaya't mag-research ng mabuti bago mag-invest at ilagay lang ang pera na kaya mong mawala. Huwag na huwag kang mag-i-invest sa isang bagay na hindi mo naiintindihan.
Maraming resources online, magbasa, manood ng videos at magtanong sa mga eksperto. Tandaan, ang investment ay pang long term. Huwag mong asahan na yayaman ka agad-agad. Kasama sa financial literacy, ang pagpaplano para sa retirement. Huwag mong isipin na baka pa at napakalayo pa ng retirement. Mas maaga kang magsimula, mas maganda. Sa panahon ng pagreretiro, gusto nating may sapat na pondo para hindi tayo asa lang sa pension at para ma-enjoy natin ang mga huling taon natin ng walang iniisip na trabaho. Halimbawa sa Australia, may superannuation system, ibig sabihin, automatikong may bahagi ng sahod mo na nakatabi na para sa retirement mo. Ngunit hindi ito sapat, kabayan. Kailangan pa rin natin mag-ipon para masigurado ang magandang kinabukasan. Pwede mo rin itong palakihin sa pamamagitan ng pagdagdag ng contributions. Imagine, kung magdagdag ka ng kahit $100 kada buwan, pwede itong lumago dahil sa compound interest. Ang compound interest ay parang magic, kabayan. Lumalago ang pera mo hindi lang sa principal amount na inilagay mo, kundi pati na rin sa interest na kinikita nito. Kaya't kahit maliit lang ang maitabi mo ngayon, huwag mong maliitin ang power ng compound interest. Kaya't huwag na nating sayangin ang oras, kabayan. Simulan na natin ang pagpaplano para sa retirement habang bata pa tayo at malakas pa. At siyempre, importante ang pagkakaroon ng financial goals. Magandang may malinaw tayong goals, kabayan, para may gabay sa bawat financial decision. Kapag alam mo kung ano ang gusto mong makamit, mas madaling mag-budget, mag-ipon, at mag-invest. Mag-set ka ng short-term at long-term goals para alam natin kung saan tayo papunta. Halimbawa, gusto mong makapag-ipon ng $2,000 para sa travel sa susunod na taon. Ipon ka ng $167 kada buwan. Ganun lang kasimple. Para naman sa long-term goal, kung plano mong magpatayo ng bahay, pwede kang mag-ipon ng $5,000 kada taon. Sa loob ng 5 taon, may $25,000 ka ng pang-down payment. Ang importante ay may plano ka at committed ka na ma-achieve ang mga goals mo. Huwag kang matakot mangarap ng malaki, kabayan. Lahat naman ng bagay ay nagsisimula sa pangarap. At kapag na-achieve mo na ang isang goal, mag-set ka ulit ng panibago. Lagi kang maghanap ng paraan para mas mapabuti ang buhay mo at ng pamilya mo. Tandaan, kabayan, ang financial literacy ay hindi lang tungkol sa pagyaman. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kaalaman at kakayahan na kontrolin ang iyong finances at makamit ang iyong mga pangarap. Ang pag-aaral ng financial literacy ay hindi overnight, kabayan. Bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay patungo sa financial freedom. Kung may natutunan ka today, i-like ang video na ito at mag-subscribe dito sa Juan Educate. At para naman mas mapalawak pa natin ang kaalaman ng bawat isa, i-share mo rin itong video na ito sa mga kaibigan at kapamilya mo. Salamat sa panonood, kabayan, at hanggang sa susunod nating financial lesson.